I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga sa social media ang bawat post ng ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na sobrang low-key lang talaga ng relasyon ng ating couple. Kaya naman ang bawat ayuda na binibigay sa atin ng dalawa ay talagang dinadaan nga nila sa kanilang mga social media account. At talagang for the puso nga rin ng isa't isa sa bawat post. At narito nga guys ang isang post ng ating Belle Mariano na meron nga itong nakalagay na "To you. I hope the universe will give you all the good and genuine things that you deserve." At talagang umani nga ito ng maraming komento dahil ayon nga sa mga bula ay para nga raw ito sa ating Donny Pangilinan dahil talagang deserve na deserve nga ng ating couple ang bawat blessing na natatanggap nila dahil sobrang babait talaga ng ating couple, mapabablis man o kapamilya nila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa talaga tayo dapat abangan sa ating couple.